Hello mga kalisen, ayan, pakainin na ulit natin ng ating mga Felicitas at Tarukoy. Ay, nagugutom na sila guys. Ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan, pakainin natin sila. Oh, wait lang ah. Oh, dito, dito, dito. Oh, dito. Wait lang, Felicitas. Ayan, dito naman tayo, Felicitas. Ayan guys, pakainin natin sila. Oh. Mga gutumin ang ating mga Felicitas at Tarukoy mga kalisen. So, ito yung binigay ng ating mahal na sponsor. Ayan guys, yung ating mga Felicitas. Ayan sa baba. Ayan, kumusta kayong lahat guys? Ayan yung si Kiara. Tignan nyo yung damit ni Kiara. Oh, bagay na bagay po sa kanya. Ayan, nagutom ang ating mga fur babies. Ayan din yung ating Tarukoy. Ayan, si Mama Cat Orange sa wakas, nagsuot na rin siya ng ganito. Ayan, nagsuot na rin siya ng ganyan mga kalisen. Ayan si Luna. Ayan, hindi natatanggal yung kanyang damit. At hapit na hapit sa kanya mga kalisen. At saka ito rin si Max. Ayan si Max. Okay pa rin yung kanyang damit, hindi rin natanggal. Pati si Simba. Ayan, hindi rin siya natanggal. Ayan yung ating mga fur babies mga kalisen. Andito naman yung kanilang mga ano oh. Yung kanilang bagong paglagyan ng tali. Ayan guys, ito yung kanilang bagong paglagyan ng tali. At syempre, si ano kasi, si Mama Cat Orange. Ayan, ito yung kanyang damit. Tinanggal niya mga kalisen. Ayan, nginatngat niya. Kaya siya na lang yung walang damit. Pero ganun pa man, okay na rin kasi mayroon naman siyang paglagyan ng tali. Ay, nag-ano pa yung paglagyan ng kanyang tali o mga kalisen. O, tignan nyo oh. Ayan, nag-ano siya, na natanggal. Oo, na-invest dito sa kabila na ilagay. Inano niya man, na naman niya. Nilagay niya doon sa likod niya ulit. Ayan yung ating mga fur babies mga kalisen. At nagtanggal tayo ng ano. So, ito na po yung ginagamit ko sa pag ano. Ayan yung kanilang paglagyan ng kanilang ano, buhangin. Ayan, dalawa na ganyan. Tapos, kakalagay natin ulit yung kanilang buhangin. So, ito yung kanilang buhangin mga kalisen. Ayan oh.
Ayan, pati yung mga Felicitas natin, nandun sa dulo yung kanilang paglagyan, kulay blue. Ayun oh. Kung nakikita nyo, madilim na kasi mga kalisen. So ayan mga kalisen, maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta ng ating mga Felicitas at Tarukoy na nandyan sila palaging gutumin at kumakain. Pero ang maganda, malalaki na po sila mga kalisen. Ayan o, katulad sina Simba at Luna, Max at Mama Cat Orangey. Nakita nyo naman yung kanilang improvement, oh. Simula nung kanilang kapon journey. So maraming maraming salamat muli. Mag-enjoy lang po tayo sa ating holiday Christmas holiday season. Thank you so much, guys.